Mga kasayan, nalobohan ka na ba ng battery? O naputo ka ng mga ilaw? Kung gano'n kasayan, para sa inyo ang video na to. Meron tayong sasagutin na nag-comment sa atin.
Shout out kay Arnold Nadela. Boss, magtatanong lang po ako, sana makapag-respond ka. Hehehe. Itatanong ko lang po, kapag naka full wave ba at may color black na wire, pwede bang kahit i-on yung mga ilaw kapag naka full wave na? Kumbaga kahit umabot ba siya ng 15 volts pataas, hindi ba masisira yung battery o lolobo? Salamat sa respond. God bless. Nag-comment siya sa Rusi Macho 175. Pag nagpalit ba ng regulator rectifier, battery operated na?
Kasayan, pagka full wave ka, ito ang pinaka-importante. Tutukan mo kasayan. Ito yung pinaka-importanteng sandata ng ating motor, voltmeter. Ganon din sa sasakyan. Nalalaman natin kung nagkakarga ba siya, nagcha-charge, overcharge, o mahina mag-charge, o hindi nagcha-charge. Ayan siya ba? Kung palitin ang battery, malalaman din natin. Kung overcharge, ito siya. Ayan siya kasayan. Automatic overcharge. Mga palatandaan kasayan na overcharge, ito yung mga ganito natin. Yung ating neutral, primera, segunda, tercera, kwarta. Kadalasan na ano yan, na pupundi yung mga ilaw niya. Tapos, pupundihan din tayo ng signal light. Ating mga signal light na pupundi rin.
Turn left.
Tapos, headlight, napupundihan din tayo ng headlight. Kaya siya, napupundihan din tayo niyan. Tapos, ito yung mga ginagawa natin paraan para malaman natin. Unang-una, ito yung voltmeter. Para malaman natin kung hindi siya mag-overcharge. Sige nyo kasayan na. Overcharge. Automatic yan. Kaya kasayan, ito yung pinaka the best na solusyon kung wala ka nito. Ito, halimbawa, wala ka nito, ano, nagbabiyahe ka ng mga 2 oras. Halimbawa, kasayan, nagbiyahe ka na 1 oras, 2 oras, 3 oras, hipuin nyo ang inyong battery. Hipuin nyo to. Ang battery, normal lang siya na umiinit, pero hindi siya mainit na mainit. Pag ang battery nyo, hinipo nyo siya na napapaso na kayo, eh iba na yon. Kasunod na yon yung paglobo o kuminsan, pumuputok pa yung ating battery. Tapos, ganito naman yung technique na ginagawa kadalasan sa mga shop. Ito siya, wa. Yung test light, ito, ganito yung test light ha. Ibibirit nila yan.
Hindi siya kasayan ha. Bibirit nila yung test light. Ito. Tapos, eto, puputok to. Pagka overcharge, puputok siya. Silipin natin yung reading. Ayan yung reading ha. Kuha tayo ng volt ng ano natin, test light para makita yung ano. Para mas makikita natin yung reading. Ito natin yung ating test light. Yun. Up. Okay, di tayo para kita kita reading. Ito kasayan ha. Ayan yung reading niya. Tapos, bibirit to kasayan, bibirit. Tapos kasayan, puputok to. Yan. Ito kasayan, ang mangyayari dito kasayan, puputok to kasayan. Yan na. Bakit kasayan hindi pa siya pumuputok? Kasi kasayan, ito, sinasalo pa ng battery. Sinasalo pa ng battery yung ano, yung charging. Kasi hindi pa siya puno. Kaya pag tinetesting nila sa shop, akala nila okay na. Kasi yung pinakailaw, hindi siya pumutok. Pero ang isang hindi na-obserbahan dyan, kaya hindi pa siya pumuputok dahil hindi pa puno yung battery. Kayang-kaya pa niyang saluhin yung ano, yung pumapasok sa kanya na ano, na voltahe, kayang-kayang saluhin ng battery. Kaya kaya papauwi na ngayon yung, uuwi na ngayon yung nagpagawa, kaya sasabihin okay na. Pero makalipas ang mga ilang araw, yung battery lolobo na o mapuputokan na sila ng mga bulb. Kasi nga, ang akala okay siya kasi hindi siya pumutok eh. Siyempre kasi hindi pa siya puputok kasi nga hindi pa puno yung battery. Tulad nito kasi ano. Ano. Mababa pa yung ano, mababa pa yung voltahe niya. Ibig sabihin hindi puno yung battery. Siya kasi na. Kaya yung overcharging, makikita niyo na may overcharging.
Di lang natin maibilit kasayan ng gusto dahil gabi na. Kaya pinakita ko lang sa inyo, yun ang dahilan kasayan sa pagte-testing. Yun yung nagagawang maling pagte-testing. Dahil pag-testing dito, hindi pumutok. Eh, syempre, hindi pa puno to eh. Sasaluin pa nito ng sasaluin. Tandaan nyo kasayan, pag ito na puno na, automatic, wala nang sasalo, puputok na yung bulb niyan. Yun na yung overcharging. Kasi iba na yung voltahe, masyado nang mataas yung voltahe mo. Dapat hanggang ano lang siya, 14.7, 14.8. Yung siya kasayan. Masyado nang malaki. Tsaka makikita nyo yung liwanag, talagang ano na siya, galit. Kumbaga sa liwanag, galit na galit na yung ilaw. Talagang puputok na siya. Kita mo kasayan na. Hindi siya pumutok kasi nga hindi pa puno yung battery. Ito, iinit ito ng gusto ha. Iinit ng gusto nang hindi nyo siya mahawakan. Tandaan nyo kasi pwede nyo i-testing yan, pwede nyo subukan yan. Napaka-epektibo nito. Una-una ito, tsaka yung battery, yung hipo, yung pinaka the best. Hipuin nyo siya pag tumakbo kayo ng isang oras o dalawang oras. Sigurado yan kasayan. Lalaman nyo kung puputok ang battery nyo o hindi. Kasi itong mga voltmeter na to, meron siyang hindi accurate. Minsan akala nyo, masyadong mataas yung reading nyo, yung pala, tama lang. Dapat meron din kayong ano, bawa kasayan na, ayan o, 12 point ano tayo dito, o, 12.3, tapos dito 12, ano, 12.5, 12.6. Ayan o. Pagbibiri tayo, kailangan may testingan ko. Yung ano natin, yung multimeter. Ayun na yung Kuya Dilaw. Multimeter wala dyan.
Wala dito. Ito pala to.
Kung halimbawa hindi kayo sigurado sa ano, parang may mali, hindi nyo, parang tingin nyo eh, hindi accurate, pwede kayong gumamit ng mga ganito. Diyan, para makikita parehas. Baka mo to.
Kaya siya kasayan, no? 12.4, oh. Mas maalis ng konti. Yun. Pilit mo konti, eh, hindi pala makakano. Galaw mo konti, yan. Oh. Oh, eh, tingnan mo doon. Kita mo ba ron? Kita ba ron sa kabila? Eh siya kasayan, kailangan meron kayong basihan. Pagkaalanganin kayo sa voltahe, subukan nyo yung ganyan. Para mas hindi kayo mangamba. Sige, ano mo na, ano mo, ano mo. Huwag na, huwag na, sige. O, di ba? Konting diferensya lang. Yan, halos nagpaparehas lang sila. Isa, dalawa, okay lang yun. At least alam nyo na okay na okay yung ano nyo, yung charging. O, ganun lang kasayan yung pwede yung ano, pwede yung kuning idea. May storage tayo kasayan na. Basta kasayan, ang unang-unang pinaka-importante, itong voltmeter natin. Sumunod, ito. Yung pag-test natin sa ano, sa ilaw ano. Pero kailangan kasi ba, para gumana to, puno yung battery. Para makita nyo na dito puputok to kasi wala nang sasalo. Hanggat kayang saluin ng battery, sigurado yan, hindi puputok to kasi ikakarga pa niya ikakarga dito eh. Kahit 17 o 80 na. Pero tandaan nyo, pag ito puno na, eh saglit lang puputok agad yan pag unang birit nyo kasi wala nang sasalo. Wala nang sasalo sa voltahe ng battery. Yan, para kung isa pa lang na, halimbawa naputok kayo na isang beses, hindi kayo matulad sa akin na nalimahan. Nalimahan ako ng battery na lumobo. Kaya nagawa akong mag-DIY hanggang sa mag-aral na rin ako sa pagwa-wiring. At mula nun, hindi na ako naputokan ng battery o kahit ng mga bulb. Pero na lang kung mabibili yung mga bulb ay mahina. Yun lang talaga yung mabilis masira. Pero kung mga tama na yung ating mga pag-wiring, okay na, hindi tayo basta-basta masisira ng mga ilaw-ilaw. Ito kasayan na hipuin nyo ha. Napaka-importante nyon sa walang voltmeter. Hipuin nyo to.
Pagka nag-iinit yan, tandaan nyo, mainit na mainit. Pag uminit siya na nahipo nyo, okay lang yun. Pero pag mainit na mainit na halos di mo na mahipo at kumukulo, automatic yun. Kasunod yun, overcharging, lobo-lobo yung battery nyo. At saka yung mga bulb nyo. Tapos susunugin pa yung mga wire nyo, magkukulay itim. Hanggang sa magpalit din kayo ng wire harness. Sana meron kayong natutunan kasayan kahit konti sa ating mga vlog. Magagamit nyo rin po sa pag-DIY. Hanggang dito lang mga kasayan. Salamat sa panonood.